Kung ang mga school principal ng 14 na EMBO schools ang tatanungin, wala namang magiging problema sa pagbubukas ng school year 2023-2024 ngayong nasa jurisdiksyon na ng Taguig City ang nasabing lugar. Kamakailan inilunsad ng Taguig City LGU ang Brigada Eskwela sa 14 na paaralan sa EMBO barangays kung saan nakiisa ang mga estudyante, mga guro, mga magulang, alumni at iba pang external stakeholders. Kabilang sa nakiisa at nagpasalamat kay Taguig City Mayor Lani Cayetano sa matagumpay na paglulunsad ng Brigada Eskwela ay sina Makati Science High School Principal Dr. Felix Bunagan at West Rembo Elementary School Principal Alma Adona. Sa Facebook page ng Makati Science High School, sa kabila ng mga hamon ay sinabi nitong bilang isang educational institution, pangunahing prioridad ay ang edukasyon ng mga mag-aaral. Maliban sa dalawang nabanggit na paaralan, mainit din tinanggap si Mayor Lani at Taguig Volunteers sa iba pang mga paaralan sa EMBO. Kabilang sa kanilang pinuntahan ang Comembo Elementary School, Rizal Elementary School, Pembo Elementary School, Benigno Ninoy S. Aquino High School, Tibagan High School, Fort Bonifacio Elementary School at High School, Pitogo Elementary School at High School, Cembo Elementary School, East Rembo Elementary School, West Rembo Elementary School at South Cembo Elementary School. Sa Tibagan High School ay nag-viral din ang video na nagpapakita ng mainit na pagtanggap ng mga mag-aaral sa alkalde ng Taguig. Ayon kay Taguig Pateros Schools Superintendent Dr. Cynthia Ailes, ang lahat ng 14 na school officials ay may maayos na koordinasyon sa Taguig LGU noon pang buwan ng Hulyo, kaya walang dapat na ipangamba sa nalalapit na pagbubukas ng klase. Nilinaw ng mga school principals na hangad din ng mga magulang ang maayos na transition patungo sa Taguig LGU. Batid umano ng mga magulang ang intensyon ng Taguig LGU na maibigay ang maayos na serbisyo at benepisyo sa mga mag-aaral. Sa Taguig City, maliban sa libreng school supplies, uniforms at sapatos, ay mayroon ding alok na scholarships para sa mga estudyante. Umaabot sa 15,000 pesos hanggang 110,000 pesos ang ibinibigay para sa mga kumukuha ng vocational, 2-year o 4-year courses, kumukuha ng master's at doctorate degrees, at maging mga nagre-review sa board at bar exams. Ako si Donna Dominguez nag-uulat sa News Flash PH at Infinite Radio Calbayog 92.1, number 1.